So yun na nga mga yugs, may ride nga kami, magbabike nga kami sa Mega Dike. Let's go!
Yo, good morning mga yugs. Eh, magbabike nga pala ako ngayon papuntang Mega Dike sa may Dampalit, Malabon. Eh may kikitain nga tayo isang rider na bikers din. Ito muna tayo habang habang walang pasok kasi puro motor tayo eh, magbike naman tayo. Dito na ako mga yugs sa may M H Del Pilar sa may Palasan, Valenzuela. Galing ako na may kawain sa bahay. May update ko na lang kayo mga yugs. Malapit na ako. Yun lang mga yugs, ride safe. Mga yugs, nasa Dampalit na tayo sa may sabungan ng Dampalit. Sa Cockpit Arena. Medyo malapit na tayo mga yugs. At tayo. Barangay Dampalit. Uh, mga yugs, lapit na tayo. Hey. Magbike. Mga yugs, dito na tayo sa meet up place natin.
Simula ng loob mo, kita-kita, para na sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para na pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Hindi oh. Ano? Tara.
Susundan kita, ganda ng bike mo.
five twenty pala, kaya pala eh. Hindi, doon ka dada sa kabila. Oo, pag sa bike dito pwede yan.
Ah, sinabihan mo? Alin? Shopee lang yun. Sa Shopee. Yun mga yugs, nandito na tayo sa may Dampalit Mega Dike. Yan. Hmm. Yan, dami nagja-jogging, biking. Mga yugs. Boss D.
Sige, sige. Tara, sabay natin. Muna ka, kay binibidyo nga kita. Yan. Ay. Oo. Yan. Mister Siguro laki na lang kinikita mo sa vlog na to. Gaano na nga rin sa akin, kaya hindi ko alam yung mga ibang content doon. Hindi ko bayaran. Siguro hindi masyadong maraming tao. Pwede ka. Oo nga. Kahit man mainit eh, nag-ano naman. Ay, long sleeve ako doon yung pula kasi ganito na nga lang.
Kala ko mag-protest ka.
Hindi na, eh okay naman pero. Bike lang naman, saka.
Ay, ba't late? Mm, yun mga yugs, um, tapos na tayo mag Mega Dike. Eh, pauwi na nga tayo ng Meycauayan, Bulacan. Sa mga magbabalak pumunta ng Mega Dike Dampalit, medyo may rough road siya konti. Pwede rin kayo magdala ng four wheels. Kasya naman yung four wheels dun sa dadaanan. Wag lang may kasalubong kasi mahihirapan talaga. Pero all goods naman, maganda mag-relax. Kasama nyo yung pamilya nyo. Sarap mag-jogging, sarap mag-biking, sarap mag-rides. Pupunta kayo doon mga yugs. Dala kayo pagkain. Pero may mga nagtitinda rin naman doon. Pero much better magdala na lang rin kayo ng pagkain para kung nagtitipid kayo, pwede naman, di ba? Yun lang mga yugs. Hanggang sa susunod ulit na Vikings. Vikings muna tayo. Wala tayong ride sa motor. Yun lang mga yugs. Peace out.